Hello mga ka-feelings! Welcome back again in my YouTube channel for today's video mga ka-feelings. So magbabalik tayo sa ating cooking vlog. So for today's video, birthday ng papa ko. Tsaka yung handa namin is nagpabili lang siya ng isang mabuong manok. So ang ginawa ko ay whole roast chicken yung pagkaluto ko. So samahan niyo ako mga ka-feelings sa ating cooking vlog. Let's go!
So hi mga ka-feelings, mag-start na tayo sa ating cooking vlog. So ito nga pala nga pangalan ng aking lulutuin mga ka-feelings ay whole roast chicken. Alam mi na niluto namin sa kahoy lang kasi wala kaming gasol. So nagkakahoy lang kami ngayon mga ka-feelings. So samahan niyo ako at ito na ang ating buong manok. So yan mga ka-feelings, ang ginawa ko dyan is parang pinaghiwalay ko lang yung ano nila, yung dalawang paa nila kasi ano, nakadikit dahil frozen. So yung ginawa ko dyan ay yung parang tinanggal ko yung nasa puwetan. Yun. And ngayon, atin ang i-slice. So, teka lang. Nahihirapan ako dyan kasi, ano siya, dumikit siya. Tapos, tawag nito? Basta yun na yun. So, yan. Frozen siya, frozen. So, yan mga ka-feelings. So, nag-start na ako. Nahirapan talaga ako <laughs> dyan. Ewan ko. So, ayan. So, nag-slice na ako mga ka-feelings. Slice na natin yan. And yung pagka-slice, yung ginawa ko pagka-slice yan mga ka-feelings ay hindi siya, ano, hindi siya ni na diretso na i-slice ko talaga siya yung half. Yung ano lang, yung dyan lang sa may breast part. Hindi ko siya diretso sa may backbones niya kasi ang style natin dyan is parang ipapadapa natin siya mga ka-feelings sa pan. Sa ano natin, sa grill pan, ipapadapa natin siya. So, inano ko siya ng kutsilyo para yung ano niya, yung marinated natin, yung mag-marinate tayo is manunuot yung marination natin dyan sa mga pinag-anuhan natin ng kutsilyo. So, yan. Yan, ayan na. Nano ko na. Parang flying chicken. <laughs> Flying chicken. Ayan. So, next nating, ano mga ka-feelings. So, naghihiwa ako dyan ng ating kalamansi. So, yan yung tatlong kalamansi yung ginamit ko mga ka-feelings. So, sige. Hiwa-hiwa dyan.
And then, naghihiwa din ako ng ating garlic na ating isasahog natin sa ating marinade mga ka-feelings. Yan yung ating parang irarab natin sa ating manok para maging mabango siya, maging garlicky flavor siya. Ayan. So, ayan mga ka-feelings, ang ginagawa ko ngayon ay basta yan na yan. Yan. O, diba? With a force. With a force, mga ka-feelings. Okay, so, yan. Nag-ano na tayo. Yun na. Ano natin. Tinanggal natin yung balat. Yan, nahirapan sa balat, Manding, kahit naka-speed na. O, ayan na. Nag-slice na tayo ng ating, tsaka i-ano natin mga ka-feelings yung liit-liitin natin yung pagsa-slice, yung parang ganon. Yun na yun. Basta yun. O, diba? <laughs> May pa-char yung ano ko, yung pagka-slice ko dyan. So, yun na, yan na yun mga ka-feelings. So, inano lang natin. Yan. Para maging pino siya ng kaunti. And then, let's start our marination. Okay, yan yung mga ka-feelings. O, hinahimas-himas ko rin yung ating manok na kasama sa ating tuyo. Tuyo. O patis. Patis dito sa amin sa ano eh. Patis dito sa Cebu. Kahit ano, soy sauce. Patis yung tawag sa amin. Ang patis sa inyo iba. Sa amin dito, iba. <laughs> Yan yung tuyo sa inyo. Yan. So, nirarab ko na siya. Nirarab ko na siya. Yan, ang ka-feelings. O, diba? Himas-himasin lang natin. Massage. Then yan, nilagyan ko na siya ng ating seasoning granules na parang namumuo na dahil matagal na siyang nabuksan. <laughs> Diba? So yan, nirab ko na din yung ating seasoning granules mga ka-feelings para maging malasa. Tsaka maging masarap. Oh, so hindi pa yan. Hindi pa tapos yan. Meron pa akong nilagay dyan. Yan. So, sige, sige, rub na rub Manding. Nilagyan ko siya ng suka. So, yung suka, mga ka-feelings, ay isang takip lang ng ating suka. Hindi ko siya masyado nilagyan ng maraming suka. Meron naman tayong kalamansi, o, diba? Meron tayong sinaslice na kalamansi kanina lang.
And that's it. So, hindi pa pala, meron pa. Meron pa ako nilagay dyan. Oh, ang ating garlic mga ka-feelings sa atin na nirarub din. Sige, Manding, massage mo na massage para maging masarap yan. Yan lang po yung handa sa birthday ng papa ko mga ka-feelings. Tsaka nag-ano po ako, nag-bihon, pansit. Luto ko. So, yan. So, ang at least, ano lang tayo, maging healthy everyday. Walang sakit para naman hindi tayo problema kapag pagbili ng gamot. So, yun, nilagyan ko na pala ng kalamansi, mga ka-feelings. Oh, so, ginawa nating strainer yung ating kamay para hindi sasali yung tawag nito, yung buto ng kalamansi. Ayan ang mga ka-feelings. Excited na ako. Pero kawawa yung grill pan ko kasi nilagay ko sa <laughs> sa may lutuan na kahoy. <laughs> Ayan. So next ko nilagay mga ka-feelings, naglagay ako ng ating dried oregano. Dried oregano yan mga ka-feelings nilagay ko para magkaroon din naman ng mga parang yung ano niya, aroma niya, no? Para maging masarap talaga. So, nilagay ko na dyan. Hindi masyado makikita. So, nilagay ko din yan yung ating black pepper, syempre. Hindi mawala yung ating black pepper dyan, mga ka-feelings. So, massage lang na massage para ma-even yung timpla niya, ma-even yung mga nilagay natin dyan. So, ayan. Ay, hindi pa pala. Nagsalita na ko ng ano. Kakalagay lang pala. <laughs> So, kanina black pepper pala yun. So, yan. Nilagay ko dyan mga ka-feelings. Parang dried oregano yan. Hindi ko alam. Ah, nakalimutan ko. Kasi wala nang pangalan eh. At saka yan, ano yan, paprika yan mga ka-feelings. Hindi ko yan makalimutan din yung paprika. So, binili ko yung paprika matagal na. Yun yung ano, natinente pa, yung cooking show. So, dahil ano, hindi na, marami naman, hindi masyadong nagamit, kaya andyan pa. So, masarap siya mga ka-feelings. No. And wala naman siyang, ano, wala naman siyang sigurong expiration date, pero hindi ko <laughs> nakita. So, yun mga ka-feelings. Tapos na yung ating marination natin, marinated. So, nilagay ko siya sa fridge ng mga 20 minutes, 30 minutes. So, ayan na. Pagkatapos ng 30 minutes, ayan na, nilagay natin ang ating, ano, yung ating grill pan, di ba?
So, ini ko ka dyan mo na i-brush brush. Okay, go.
Ang social ng grill pan, pero nasa kahoy. <laughs> Ayan na mga ka-feelings ang ating mga manok. So, tinatawag ko siyang whole roast chicken alam Jenny Fuertes 2.
Okay. So, tabunan na siya. Okay, ara na gina i-brush brush.
Alamanding. Okay, yan.
Yan ay lawas.
Nilagay na yung asawa ko. Yung asawa ko naglagay dyan.
Wa man to'y pagpagid, so yan na lang ni.
Ako yung taga-video. Yan na. Oh, diba? Yan na mga ka-feelings.
Gibali ha.
Hintayin natin yan na maluto. Malapit na yan maluto mga ka-feelings. Ano niya, i-ready nyo na yung mga ano nyo, yung mga bahaw nyo dyan. Yung mga ano nyo dyan, yung mga, yung tawag nito? Yung ating kanin dyan, i-ready nyo na dahil malapit nang maluto mga ka-feelings. So, ang sarap na tingnan. O, binaliktad. So, baliktarin lang natin mga ka-feelings sa mga every, ano siguro, mga every 2 minutes. So, baliktarin natin, baliktarin, nang baliktarin, nang baliktarin para maging maluto talaga yung ilalim niya.
Hindi.
Kasi para maano naman, yung luto niya may even din, di ba? Nilagay na ng asawa ko yung ano, yung last, ano niya, last sauce ng ating marination.
Nagsizzling na siya, diba? Sabi niya,
Ayan na. Ang bango niya mga ka-feelings. Kung dito lang kayo, ang bango talaga niya. Grabe. So, yung binaliktad na naman ulit. Binaliktad, nang binaliktad. So, nahirapan yung asawa ko sa pagbaliktad dyan. Dahil malaki kasi, mga isang kilo, isang kilo at 1/4 siguro yan, yung manok na yan.
Ah.
Yan.
Hamili ng palot.
Ayun. O, diba? Nawala yung ano.
Tapos na maluto ang atong whole roast chicken.
Nawala yung ibang parte ng ano, yung skin niya, nawala. Ayan, so, binaliktad ko na naman. So, binaliktad ko na yung mga ka-feelings. Pagkabaliktad, binaliktad ko ulit yun na. So, yan na. Luto na ang ating whole roast chicken ala Manding.
Okay. So,
So, I'm so very proud of myself for that
guys, luto na ang among whole roast chicken ala Jenny Fuertes 2.
recipe. So, yan. Luto na ang ating manok. Ang sarap niyo mga ka-feelings. Pwede pang negosyo. Sabi ng anak ko, ang sarap.
Okay.
Ang sarap ma. Parang akala ko binili mo to sa Toledo, sa city daw namin.
Okay, kalami jud eh.
Hindi ah. Niluto ko yan. Ah, diba? So, let's eat na mga ka-feelings. So, yun na ang ating cooking vlog. Thank you so much for watching mga ka-feelings. I hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayo. Bye!